Pero nga sinasabing bawal, kaya dapat talagang iwasan mo kung takot kang mahuli. Yun lang naman yun. Hello guys! Bago ka pa lang ba dito sa Hongkong? Or nagbabalak kang mag-apply dito sa Hongkong? At gusto mong malaman kung ano ang mga pinagbabawal dito? Kung ganon, tutok lang! Ang isa sa mga dapat mong gawin para tatagal ka dito sa Hongkong is dapat mong malaman at dapat kang sumunod sa mga patakaran dito sa Hongkong. Dapat alamin mo ang mga pinagbabawal para maiwasan mo itong gawin or magawa. Kaya isi-share ko sa inyo ngayon kung ano yung mga bawal na yon na bilang isang domestic helper is kailangan nating iwasan. Ang number one talaga is bawal manakit ng mga bata dito sa Hongkong. Uh, isa yan sa law dito na bawal saktan ang mga bata. Kahit na yung mga parents nga nila dito, bawal silang saktan. So, what if pa tayong mga helper lang, mga katulong lang nila? Mas lalong mabigat yung kaso natin pag nanakit tayo ng alaga natin. So, number one talaga yun na bawal. Kaya pag pumunta kayo dito, magbaon kayo ng mahaba, hindi lang mahaba, super, super habang pasensya. Dahil yan talaga yung number one natin na, na problema dito. Kung paano natin, um, paano tayo magtimpi, paano natin i-handle yung, yung inis natin, yung galit natin, yung, yung nararamdaman natin na hindi kaaya-aya pagkaharap na natin yung mga alaga natin na makukulit, na naughty, na basta yung mga bata kasi kahit, kahit saan naman, marami talagang ugali yan, lalo na yung mga uh, medyo may nagkakaedad na. Siyempre pag bata pa lang, wala pa yung um, ugali. Pero pag medyo lumaki na yan, nagkaisip na, yan madedevelop na yung mga ugali nila. So kailangan natin yang paghandaan bago tayo pumunta dito. Uh, ako nga noon, nakatry ako na yung alaga ko, yung bago pa na ako dito, yung first ko talaga na alaga. Ilang taon na yun siya? eight years old na yun siya. seven yun siya eh, pero magi eight years old na yun siya. So isipin mo na lang kung ano na yung attitude nun. Tapos hindi ako ang nakalakihan niya. So may isa siyang helper before ako. May isang helper na kasama niya bago ako. Bali pangalawa ako.
Nung time na yon, parang hindi niya matanggap na papalitan na yung, yung nagbabantay sa kanya. Nung first week ko talaga, grabe ang yung napagdaanan ko sa kanya na try na may nagawa siya sa akin na hindi, hindi ko nagustuhan. Tsaka hindi yun normal na gawain ng mga bata sa Pilipinas. Pero inisip ko talaga na kailangan ko talagang kunin ang loob niya. Kailangan kong habaan yung pasensya ko. Kaya hanggang sa nakuha ko na yung loob niya, naging close na kami. Kaya yun din ang, ang isa sa dapat nating unang gawin, ang kunin ang loob ng ating alaga. Ang pangalawa is bawal mag part-time. Yes po, bawal na bawal dito ang mag part-time. Ang halimbawa niyan is um, nagtrabaho ka sa ibang amo, sa ibang tao na ang nakalagay sa kontrata mo is pag nahuli ka na nagtatrabaho ka sa ibang tao na hindi mo employer, mabigat ang parusa niyan. Pwede kang mapauwi sa Pinas or pwede kang makulong dito sa Hong Kong. So, dapat talaga nating iwasan na mag part-time dito. Lalo-lalo na yung mga bagong dating dito. Halimbawa lang, i-approach kayo ng amo nyo na mag-work sa kaibigan niya kahit isang araw lang. Or yung amo nyo is mayroong, mayroong shop sa palengke. Tapos, uutusan kayong magbantay doon o di kaya maglinis doon. Huwag kayong pumayag kasi kayo din ang kawawa. Hindi yun pwede. Bawal yun. Kasi ang nasa kontrata natin, magtatrabaho lang tayo sa bahay niya, hindi sa shop niya or sa office niya or sa alin man doon. Kaya dapat aware din kayo dyan. Lalo na marami kasing case dito na yung employer nag-aas ng nag-aas sa'yo na magtrabaho or di kaya may, may time na um, may experience ko na niyan. Nagbakasyon ang amo ko sa China lang yun, China lang naman yun. Nag, nagsabi siya sa akin na sinabihan niya ako na kung pwede daw, doon muna ako mag, magstay sa friend niya. Kasi yung helper ng friend niya umuwing Pinas. Eh ngayon, may anak yung friend niya na walang magbabantay. So kawawa naman daw. Sabi ko talaga, hindi pwede yan kasi pag ako ang nahuli, ako ang kawawa. So, hindi ako pumayag. So, walang magagawa yung amo mo kasi alam nilang bawal yan. Dapat talaga mayroon kang idea na bawal yan. Kung hindi, kung papayag ka lang, ikaw talaga ang mapapahamak. Yung sahod mo na every week, yung sahod mo na konti, fifty dollars or one hundred dollars, pag nahuli ka, hindi talaga yan makakatulong sa'yo. Kaya manahimik ka na lang pag day off mo. <laughs> Magstay ka na lang sa park or saan, mamasyal ka, wag ka lang mag part-time.
Number three, bawal magtinda online. Yung magpo-post ka sa Facebook or kung saan man dyang um, application na pwede magbenta. Tapos may u-order sa'yo. Tapos mag-meet up kayo sa M T R or saan mang lugar na mag-aabutan kayo ng pera. Tapos iaabot sa'yo yung in-order mo. E pag na-timing nga na, na nahuli kayo ng pulis, hindi lang yung uh, nagbebenta yung mahuli, pati ikaw rin na bumibili. Malay ba ng pulis kung sino dyan sa inyong nagbebenta at nagbumibili lang? Damay ka rin talaga. Kaya iwasan nyo yung online business dito. Bawal yun. Halimbawa lang, may mga negosyante dito sa Hong Kong na mga, mga nagbebenta ng mga, mga goods, nagbebenta ng mga items. Tapos sinabihan ka kung pwede, pwede kang mag part-time sa kanila na every Sunday ibenta mo yung ganito nila, ibenta mo yung mga, halimbawa lang may mga t-shirt silang tinda, tapos inas ka nila na every Sunday kung pwede ibenta mo yung mga t-shirt sa mga park, sa mga kung saan-saan dyan. Huwag ka talagang gumawa niyan kasi bawal talaga yan dito. Pag nahuli ka, lagot ka. Kaya huwag mo rin gawin yan kahit na may mga gumagawa dito patago. Pero pag nahuli talaga sila, kaya dapat talaga huwag mo na lang gawin. Kasi ang maipapayo ko lang is iwasan talaga natin lahat muna ng bawal. Lalo na nag-a-adjust pa lang tayo sa employer natin. Lalo na bago pa lang tayo dito sa Hong Kong, hindi pa natin kabisado ang lahat. Mag-ingat na lang talaga tayo muna. Kasi bilang domestic helper, lalo na hindi natin bansa, may mga, mayroon talaga tayong limitations dito. Kaya dapat nating alamin yung mga limitations na yon para hindi tayo lumap, sumobra at hindi tayo mapahamak. Iwasan talaga natin na mapahamak tayo kasi mahirap yun na dito pa tayo halimbawa lang makukulong or mapaparusahan na malayo sa ating mga pamilya. So yun lang guys, um, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, Shell Wonder Vlogs. Paki-tap nyo na lang yung subscribe button dyan para makatulong din sa akin. At pag nag-watch kayo, please don't skip the ads, please. <laughs> Thank you. Thank you sa mga subscribers ko at viewers. Bye-bye. Tara sa Hong Kong.